Hello mga Lodi! Ayan, nandito ako ngayon sa bilihan ng gata, Nyugan, dito sa Kanto Noveleta sa aking mga Bicolano na kababayan. Ayan. Kuya, kumusta? Kumusta naman ang buhay dito? Ang pagkukudkod ng nyog. Madali lang ba to, kuya?
Magkayod ka kaya?
Ah, <laughs> magkaya daw ako sabihin.
Magkayod.
Aba! Uy, kuya, nung mga panahon, aba. Sisiw yan sa akin pagkukudkod ng nyog. Aba ka, ano ka? Sa Bicol. Ayan. Madali lang naman yan, ito. Mga gano-ganinan. Kala ko yan, kuya. Kala ko. Ano yun, maghapon kayo dito?
Oo.
Ah.
Hanggang 5.
Saan galing yung mga ano dito, yung mga nyog? Yung mga binabagsak?
Indang.
Indang, ang layo. Samantalang sa ano, sa Bicol eh. Mga
Magdala ka ng galing Bicol.
<laughs> Bitbitin ko pag uli sa bus.
Wala, di ba may sakyan ka?
Ah, sa bagay, oo, pwede pag may sasakyan. Kasi kung commute ka nako, di mo kayang dalhin.
Di mo nasa mo doon pinapunta?
Oo. Ayan mga Lodi, ayan dito ako nabili ng gata sa kanto Noveleta. Nag-iisang bilihan ng gata, no? Dito lang kayo lang, no?
Opo.
Nag-iisang pwesto dito sa kanto. Ayan. Ayan ang kanyang mga kasama mga Lodi. Mahaba na. Ayan. Kaway-kaway. May gusto ba kayo shout out?
Hello! Shout out dyan sa ano?
Shout out po sa pamilya ko sa Alaska.
Sa Tropang Bicol. Oh.
Ah, Bicolano ka din pala, kuya.
Opo.
Sabihin mo, ano
Ah, lahat pala Bicolano dito mga Lodi.
Mga Cabesillas family, Clerigo family,
Ayan, mga kababayan ko.
Sa mga ano mo, sa mga followers mo, kabahaw.
oh. Oh, sa mga followers ng Kabahaw dyan.
Ayan, nagko-content ka din pala. Oh, sige.
Oh.
Ikaw, kuya. Naiya na bigla. <laughs>
Ako ano lang eh, luto lang, puro luto.
Ah, okay lang yun. Isang nis.
Oh, sa mga kabahaw.
Ah. Wala na kayong shout out. Ikaw, kuya, wala.
Ano po pangalan niyan?
Kuya! Hoy!
Ano po pangalan?
Kabayan! Ah.
Ng ano nun?
Thank you for watching, mga Lodi.